Hello everyone! So sagutin lang natin ulit yung message sa akin sa Messenger. But then nasagot ko na rin naman to si kuya na nag-message sa akin. Hindi ko na siya i-mention. But I think kaya ko lang siya gagawa ng content kasi nga meron din mga nagtatanong sa akin ng same question dito sa TikTok. Okay? So baka may magtanong pa sa akin. So panoorin nyo na lang guys <laughs> or i-share nyo yung video na to sa TikTok para yung mga magtatanong is magkaroon na sila ng kasagutan sa kanilang mga tanong. Okay? So sabi niya sa akin, kakapanood ko ng YouTube regarding working in Greece, kaya napanood ko po ang mga video nyo and na-search ko po sa FB nyo. Anyways, hingi lang po sana ako ng advice. May mga nakita kasi ako na TikTok and FB regarding jobs in Greece. Nasaan na ba yun? They offer jobs in hotel like room attendant, waiter, kitchen helper, direct hiring. May agent sa Greece. Dito 3 to 4 months ang processing. And then, ang processing fee is all in all is 550K. Normal po ba ang ganyan na gastos sa direct hire? And yung contract po is 1 year renewable, then unlimited to work and stay in Greece. Thank you and more power. So, yun ang tanong niya. So, sasagutin ko lang kung possible ba na gumastos ng 550K sa direct hire. So, depende kasi yung direct hire. Sa mga kopela kasi na katulad namin sa bahay, may mga direct hire na yung employer yung gumagastos. Pero hindi ko sigurado sa mga like kung hotel, kung yung direct hire is ganun din kalaki yung gastos. Pero kung si employer is ganun talaga yung ang gusto, yung offer sa inyo na kayo yung gagastos lahat, pero pagdating dito is may trabaho kayo, possible na ganun kalaki talaga yung gagastos sa inyo. Okay? Kasi meron nga kasi na mga tao na, kumbaga marami kayong mabayaran tao, agent, sub-agent, etc., lawyer, at marami pang iba. So, kaya malaki talaga yung gagastos sa inyo. Possible yan. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo is, bago kayo maglabas ng pera, isiguraduhin nyo na legit or siguraduhin nyo, mag-check kayo ng mag-check kung marami na bang napaalis yung tao na yon. Okay? Kasi marami na rin ngayon kasi na nagpa-process ng papel papunta dito. Though hindi sila talaga yung agent pero tao sa tao, pero kailangan mo lang talaga na maghanda ng malaking halaga. Okay? So sa 550K na tinatanong mo, possible yan na ganyan ang gagastusin nyo talaga. Kasi yun nga, ako nga ang ginastos ko siguro, yung gastos din ng employer ko, inabot din. Siguro nasa kulang-kulang na rin na siguro 350,000 siguro sa lahat-lahat na yun, or more or less 400,000. Okay? So yun, swerte lang talaga ako kasi 120,000 lang yung ginastos ko kasi hati kami ng employer ko. Pero sa salary kasi, mas maliit yung offer sa akin compare sa inyo nasa hotel magtatrabaho kasi yung offer sa inyo is nasa 1,000 I think.
So, yon. And may mga nagtatanong din sa akin kung paano ba yung trabaho pag sa hotel. Yung sa hotel kasi is normally is seasonal lang. Okay? So, pag sinabing seasonal lang, pag summer lang, and then after summer, meron kasing mga hotel na nagko-close. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa kasi after that naman is pwede kayong maghanap ng another work dito sa Greece. Okay? So, yun lang muna ang mai-share ko sa inyo and hopefully na nasagot ko ng maayos yung tanong ni Kuya at yung sa mga tanong nyo. Okay? So, yun lang guys. Bye!